Twenty-two. Yan. forty-eight na yan, verse twenty-two. Nakita nyo na na Esther, yan. Ano sabi? forty-eight, ano sabi?
Ngunit ito ay isang bayan.
Hindi, hindi, hindi yan. Teka, forty-eight, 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 forty-four pa lang yan, forty-four. Mababasa ko kay Nanay Esther. Yan, forty-eight, forty-eight, yan, yan, yan. Yan, ano sabi Nanay Esther?
Walang kapayapaan para sa masasama, sabi ng Panginoon.
Kita nyo? Ano sabi?
Walang kapayapaan para sa masasama, sabi ng Panginoon.
Na walang kapayapaan sa mga taong masasama. Pag gumagawa ka ng masama laban sa Diyos, Brother Romeo, tandaan mo, ang buhay mo walang kapayapaan. Wala kang kapayapaan. Bakit? Hiwalay ka sa Diyos. Di ba? Pero kung hindi ka gumagawa ng masama, kahit yayain kang gumawa ng masama, hindi ka sumasama sa Kanya, may kapayapaan ka.
Amen.
Matutulog ka kahit ang pagkain mo ay tuyo, matutulog kang may kapayapaan. Pero pag gumagawa tayo ng lihim na kasalanan, kahit matulog ka, wala kang kapayapaan. Tsaka magulo takbo ng buhay. Magulo, takbo-takbo ng buhay ng mundo, gulo. Bakit? Wala sila sa Diyos eh. Ganito mga kapatid, paliliwanag ko sa inyo. Tayo, nung tayo ay sanggol, Nanay Esther, nasa loob tayo ng sinapupunan ng ating ina. Si Sister Alvin Nurse, alam niyo to. Ang sanggol, nabubuhay ka hindi sa sarili mo hanggat nasa loob ka ng tiyan ng nanay. Kaya yung kordon ng tiyan mo ay nakadikit sa kordon ng nanay mo. Ibig sabihin, hanggat nasa loob ka ng tiyan ng nanay mo, nakadepende ang buhay mo sa, bu- sa buhay na dinadala ng nanay mo. Tama ba? Kung ano kinakain ng nanay mo, kinakain mo rin para mabuhay ka. Kung ano iniinom ng nanay mo, natitikman mo rin para mabuhay ka. Kaya yung iyong puso, yung cord at cord ng nanay mo magkaduktong. See? Ngayon, ito na na. Pag ang sanggol ay iniluwal na, ano gagawin ng doktor? Puputulin na yung kordon mo. Hiwalay ka na sa nanay mo. Mabubuhay ka na ng independent sa sarili mo, hininga mo na. Kakain ka na sa sarili mo. Mamumuhay ka na sa sarili mo dahil hiwalay ka na sa sinapupunan ng nanay mo. Ano, ano ang similarity nito o ano kaugnayan nito sa tao at sa Diyos? Ganito yan.
Kapag ang tao nasa piling ng Diyos, ang tawag sa iyo, anak ka ng Diyos. See? one dose ng Juan. Basahin. one dose ng Juan sa Bagong Tipan, one dose ng Juan, pag ikaw ay nasa Diyos, ang tawag sa iyo na ay anak ka ng Diyos. Ano sabi? Pakibasa.
Subalit ang lahat ng tumanggap sa Kanya na sumasampalataya sa Kanyang pangalan ay Kanyang pinagkakalooban sila ng karapatan na maging mga anak ng Diyos.
Oh. Oh. Yo. See? Nanay Esther, ano? Ang lahat ng tumanggap kay Jesus.
Anong ano? Ano?
Juan uno
Ono.
one dose.
dose.
Makinig kayo, Rachel. Makinig kayo, may matututunan kayo rito. Brother Yuli, magandang gabi, happy Sabbath sa iyo. Oo. Nakita ninyo, one dose ng Juan. Ayan, nakita ni Nanay Esther. Ano sabi Nanay Esther? Sila
Subalit ang lahat ng tinanggap, tumanggap sa Kanya sa sinap,
tumanggap
Sumasampalataya pangalan,
sumasampalataya sa Kanya, kanyang pangalan, ang kanyang pinaka, pinagkalo, pinagkalooban sila ng kapayapaan at ang
looban, karapatan.
karapatan
karapatan sa maging mga anak ng Diyos.
na maging mga anak ng Diyos. Na yung mga tumanggap kay Kristo, Brother Yuri, binigyan tayo ng karapatan na tayo ay maging mga anak ng Diyos. Pag ikaw ay anak na ng Diyos na, o mga kapatid, pakinggan niyo ito. Pag tayo'y kabilang na sa mga anak ng Diyos, ang buhay mo nakadepende sa Diyos.
Amen.
Tama ba o hindi? Tama.
Yes.
O, pag ikaw ay kabilang na sa anak ng Diyos, lahat ng kailangan mo, oh, ibibigay sa iyo ng Diyos. Hindi material. Baka, baka isipin natin, payayamanin ako ng Diyos. Ay, hindi ah. <laughs> Walang pinangako sa, walang pinangako ang Diyos na kapag ikaw'y sumampalataya, yayaman ka. Hindi. Ibibigay lang sa iyo ng Diyos yung kailangan mo lang sa buhay. Hindi ba? Ano sabi ni Pablo?
Meron lang tayong kainin, meron tayong pananamit, pananamit sapat na sa atin. Pero ang mga nagsisipagnasang yumaman ay nahulog sa lahat ng uri ng kasamaan. Kaya ayaw ng Diyos na yumaman ka. Bakit? Pag yumaman ka, kalilimutan mo ang Diyos eh. Bilhin mo ko niyan, bilhin mo ko niyan. Lahat bibilhin mo.
Kung yumaman.
<laughs>
Eh, paano yung mayaman na na mabintis?
Ha? Ay pinag, merong sabi sa Biblia, may pinanganak na mayaman.
Mayaman na.
Yung yumaman sila sa magandang paraan.
Pero lahat naman tayo.
Mamaya ka na magtanong.
Mamaya, ma. Diba, debatihin, debatihin mo siya.
<laughs> Mamaya, mamaya ang questions and answer. Alright. So, anak, tayo'y nakadepende ngayon sa Diyos kasi mga anak tayo ng Diyos. Gaya ng paliwanag ko, Brother Yuri, nung tayo'y sanggol, nasa loob tayo ng sinapupunan ng ating ina, yung kurdon mo sa puso nakadugtong sa nanay mo.
Mm.
Ibig sabihin, habang nasa loob tayo ng sinapupunan ng ating ina, yung buhay natin nakadepende sa nanay mo. Yung kinakain ng nanay mo, kinakain mo rin. Yung iniinom, iniinom mo rin. Pero pag sinilang ka na, puputulin na ng doktor yung kurdon ninyo mag-ina. Ibig sabihin, mamumuhay ka na ng sarili. Hiwalay ka na sa nanay mo. Kakain ka na ng sarili mo. Gagawa ka na ng sarili mo para ka mabuhay. Sa Diyos, ganun din. Hanggat ikaw ay anak ng Diyos, yung kurdon ng Diyos at kurdon mo magkadugtong. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Ano sabi ni Kristo? Ako ang puno, kayo ang mga sanga. Oras na humiwalay ka sa Diyos, wala ka nang magagawa. Kita mo yung mga baby, pagka sinilang na, pinutol na. Pagka nagkasakit yung baby, walang magawa ang nanay kundi dalhin ka sa doktor. <laughs> Di ba?